So ayan, tayo ay papasok na dito sa loob ng metro. Pagpasok niyo dyan mga langga, ayan, mapapawaw talaga kayo sa laki.
At yan agad ang bubungad sa'yo.
Para siyang mall, o diba? Ang lawak lang. Yan ang metro train in Riyadh. Yan, baba kami. Diyan kami sa baba.
Hello mga langga, dito ako ngayon sa train. Kasama ko ang alaga ko. Bagong open na train. Kaka-open lang dito ng train dito sa Riyadh, Saudi Arabia. O, diba? Ayan. <laughs> Oh, happy lang yung alaga ko sa harapan.
Ayan mga langga, nakalabas na kami dyan. Hindi ko nakunan ng video yung paglabas namin kasi nag-uunahan sa paglabas. Ayan. Kala ko, <laughs> uwi na kami. <laughs> Hindi pala. Ayan, naakyat pa kami niyan sa sa taas. Aakyat pa kami kasi sasakay na naman kami ulit ng isa pang train daw na kulay purple. <laughs> O ayan, di ba? <laughs> Grabe, hiningal ako dyan. Grabe. <laughs> Kasama ko alaga ko, kami lang tatlo.
At dito na kami sa pangalawang train mga langga. Dito na kami sa taas. Ayan. At diba, ang dami ding tao dyan. Crowded. Lakas talaga makasosyal ng ano nila, ng metro nila. Bawat pinto dyan, meron yan, may choice yan eh. Meron yung first class, meron yung single at family. Halimbawa, ikaw lang mag-isa, ikaw lang mag-isang magsakay ng train, doon ka sa single. Tapos kasama mo naman yung pamilya mo, meron yung family. At gusto mo naman doon sa first class, meron doon. At saka 4 riyal yan mga langga. Babayaran mo dyan. Pero ako, libre ako kasi binayaran na ng alaga ko. Sabi niya, Carol, 4 riyal yung binayad ko. <laughs> Ano, ayun, nagpasalamat ako sa kanya. Sabi ko, thank you, Jana. Sabi niya, don't mention. Kasi nga, ano daw, pamilya na daw ako sa kanila. Swerte ako sa mga alaga ko. Mababait sila. Ayan, malapit na yung dumating yung ano, ayan nga, pumasok na kami dyan. Dyan kami sa family. Kasi ano, tatlo kami ng alaga ko. So, dyan kami pumasok sa family. Ayan, ang daming mga bata dyan. Pamilya yan, ang sumakay dyan. Punuan lahat <laughs> yung mga upuan. <laughs> Kaya, tumayo lang kami dyan. Kasama ko yung alaga ko. Tumayo din yung alaga ko. At dito, nakaupo na kami dyan. Ayan, kitang-kita talaga yung baba, no? At ang lawak talaga ng ano, Riyadh. Ganda pa. Pero mas maganda siya pag umaga kasi kitang-kita talaga. At masaya ako kasi ano, sinama ko ng alaga ko at free lang yung pagsakay namin ng train. Siya yung nagbayad. Yan, parang Pinas lang. <laughs> Feel mo yung parang Pinas lang.
Ay, salamat. Bumaba na kami dyan at kami ay uuwi na. Pagbaba nyo dyan, ayan, may mall nyo kayong makikita sa labas. Nandiyan na kami sa labas. Kami ay uuwi na. At dito ako sa Al Hamra.
Ay, apat na beses kami nagsakay ng train. My God.